Hello guys, magluluto ako ngayon ng masarap na ulam. Sa isang kawali, pagsama-samahin ang karne ng baboy, bawang, sibuyas, toyo, tubig, Star margarine, dahon ng laurel, at paminta. Takpan, tsaka isalang sa kalan, at hintayin kumulo. Kapag kumulo na, haluin upang maging pantay maluto. Takpan muli, at hintayin lumambot ang karne. Ngayon, e-check natin kung malambot na ang karne, tsaka natin ihiwalay at itabi muna. Sa ibang kawali, painitin ang mantika, tsaka iprito ang patatas at carrot. Kapag naluto na ang patatas at carrot, hanguin at iset aside. Bawasan muna natin ang mantika, dahil dito rin tayo maggigisa. Ngayon, igisa na natin ang sibuyas at bawang. Hanggang maging translucent ang sibuyas at maging golden brown ang bawang. Tsaka natin ilagay ang itinabing marinated at pinalambot na karne. Ngayon, ilagay na natin ang marinated sauce. Tsaka natin lagyan ng Reno o liver spread. At lagyan na rin ng tomato sauce. Haluin, para magsama-sama ang mga sangkap. Lagyan na rin natin ng Magic Sarap para luto ay lalong sumarap. Tsaka ilagay ang pritong patatas at carrot. Ayan, tingnan nyo guys, sa sarsa pa lang, napakasarap na. At ayan, luto na ang masarap na ulam. Salamat sa panonood.